Sa gustong matuto sa paggawa ng basahan na gamit itong takip ng electric fan ay eto na.
Sa
Last mini vlogs ko ay walong tela lang ang itinali ko dito sa may takip ng electric fan at ngayon ay dinamihan ko na.
Bilang
Bilangin nyo na lang kung ilang tela ang itinali ko dyan sa gilid at yan yung gagamitin natin or pagdadaanan ng ating ihahabi.
kailangan
Kailangan hindi gaanong masikip ang pagtatali natin dyan sa may takip ng electric fan para mamaya ay hindi liliit ang ating ginagawang basahan.
at
Pagkatapos kung maitali itong mga tela ay tatalian din natin dito sa gitna.
na
Dapat isure natin na yung tatali natin dito sa gitna ay nakasentro.
at
Eto na nga, ipapakita ko sa inyo ang full tutorial kung paano gawin itong basahan na gamit ang takip ng electric fan. Kaya sa mga interesado dyan at may takip kayo na electric fan ay pwedeng pwede nyong gamitin panghulmahan para sa paggawa ng basahan at eto nga ay bilog.
kaya
Siyempre, bilog ang kalalabasan nito dahil eto nga ginamit natin na hulmahan ay bilog, ganon.
bilog pagkat
Tapos kung nga itong maitali dito sa sentro ay eto, mag-uumpisa na tayo. Kahit saan dyan ay pwedeng pwede tayo mag-umpisa kaya iikot lang natin yung tela.
kayo
Pagkatapos nating maiikot, punta na naman tayo sa susunod at iikot pa rin. Ganun lang ang proseso, paulit-ulit.
S
Po, paulit-ulit lang na proseso hanggang sa matapos tayo at makikita nyo naman dyan sa video na pinunta ko dito sa may tela, inikot ko at punta na naman tayo sa susunod. Kailangan masikip ang pagkalagay natin para nga maganda din tignan.
kailangan depende
Hindi na yun sa inyo kung ano ang kulay ng tela ang gagamitin nyo at eto nga yung nagustuhan ko na kulay. Kaya interesado ka sa paggawa ng basahan na gamit itong takip ng electric fan ay halika na.
kung sa
Sabayan mo na ako sa paggawa at makikita natin ang resulta.
so ta
Iikot-ikot lang natin ang takip ng electric fan sa tuwing naglalagay tayo or naghahabi.
kailangan
Iikot natin sa tela bago natin ipunta sa susunod na tela para nga mas masikip nga ito at mas maganda.
yun ko lang
Talaga napagtanto na napakadiskarte ko talaga pagkarating dito sa mga gawain na gusto nating kumita. Dahil pagkarating ng asawa ko kanina galing sa trabaho ay wala siyang ibang sinabi sa akin kundi napakamadiskarte ko daw.
da
Lahat gusto ko daw matutunan para nga magka-extra income.
lahaw
Dahil ang mahalaga dito ay kumikita tayo sa malinis na paraan.
dahil S
Po, dahil wala talaga akong ibang sinasabi sa asawa ko kundi makatulong sa kanya, lalong-lalo na sa mga gastusin namin sa araw-araw.
so anyway
Anyway, nakikita nyo naman dyan sa video ko na iniikot ko muna sa tela bago ipupunta sa kabilang tela.
kab
Kabila or susunod na tela, basta yun na yun. Hindi pa nga tapos dyan mga mi, pero eto, napakaganda na nga tignan.
hindi kaya
Kaya sa wala pang hulmahan dyan yung rectangle ay pwedeng pwede kayong gumamit ng takip ng electric pan at makakagawa na kayo ng basahan. At syempre, kung maganda ang ginagawa nyo ay pwedeng pwede nyong ibenta. Syempre, pagbaguhan ka pa lang naman sa paggawa ng basahan ay hindi mo naman agad mape-perfect yon.
ta
Pero kung magtagal at masasanay ka ay maganda na rin ang kalalabasan ng ginagawa mong basahan. So me, makikita nyo naman ang ganda na talaga tignan.
son
Depende din talaga sa kulay ng tela ang kalalabasan ng ginagawa natin na basahan.
depend
Kaya sa mga interesado dyan, sundan nyo na lang itong video na to at sana'y tapusin nyo ang aking video hanggang sa matapos.
kaya
Kailangan lang sikipan ang paglalagay natin ng tela or etong iniikot-ikot natin para nga maganda ang kalalabasan.
katulad
Tulad na lang dito sa ginagawa ko ay hinigpitan ko nga itong tela na iniikot-ikot ko. Pagkatapos ipupush natin yan papunta dyan sa may gitna.
yan po
Ang sikreto para nga maganda tignan. Hindi natin akalain na sa simpleng takip ng electric fan ay makakagawa pala tayo ng basahan.
nan
Salitang basahan ay pang-apakan lang, Pampunas lang, pero pwedeng pwede natin gawing negosyo.
salihan
Kaya kung madiskarte ka sa buhay ay pwedeng pwede mong mapagkakakitaan ito at kung magsipag ka lang at magtiyaga sa araw-araw, iisipin ang pagod mo sa paggawa ng basahan, ang iisipin mo ay kikita ka dito at makakatulong ka sa asawa mo.
Kaya mo sa mo
Paggawa ng basahan ay may huli nga ito at eto nga yung paglalak.
asa
Pasensya na dahil hindi ko nga na-videohan ang paglalak or ang pagtatali dahil akala ko naka-on na nga yung video ng aking cellphone at yun nga, natapos na nga ako sa pagtali.
I don't
Ko na lang namalaya na hindi pala naka-on ang aking video. Ito nga pala ang likod ng ginawa natin na basahan at napakaganda din talaga tignan.
eto an
Papakita ko na lang sa inyo na dito sa gilid-gilid ay tinali ko lang at syempre hindi ko pa yan ginunting dahil tutorial pa lang naman.
syempre
Pag gagawa tayo ng ganitong basahan at ibebenta na natin ay tatanggalin natin itong mga pinagtalian, ganon.
so
Ganyan pag nakatalikod at eto naman pag nasa harap. So napakaganda tingnan mi, kaya gawa na rin kayo gamit ang takip ng electric fan.
so kaya
Hanggang dito na lang muna tayo, Mommy Jinjin po. Maraming maraming salamat. God bless. Bye!